Is it a male?
Excuse me, you need help?
Sorry. I didn't know nobody lived there.
Hello mga kamulti, ngayon ay panibagong episode na naman ng mga kababalaghan at mga pangyayaring hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Well, kung mahilig ka ng mga ganitong pangyayari ay hindi ka nagkamali ng pinuntahan. Kaya huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Kaya tara.
Ghost in the Backyard. Ang footage na ito ay talagang misteryoso at talaga nga namang mahirap ipaliwanag. Well, panoorin mo na lang maigi. Nakikita mo ba? Ito ay na-record ng home security camera pasado 2:30 ng madaling araw. Nagpapakita ito ng puting imahe na gumagalaw-galaw sa loob ng bakuran. Ang misteryosong presensya ng entity ito na nakunan sa kalagitnaan ng gabi ay nagbigay ng katanungan sa mga nakapanood nito sa kung ano-ano pa bang nilalang ang gumagala sa paligid habang tulog na ang lahat. Marami ang naniniwala ang isa nga itong multo. Siyempre, marami rin sa mga viewers ang kumundena nito mula sa isa lamang itong sapot ng gagamba, water droplets o kulisap na malapit sa lens. Pero kung titignan mong maigi ay malabong isa ito sa mga nabanggit na teorya. Ayon pa sa konteksto nito ay nagkalat ang CCTV sa paligid at ang kamerang ito ay nakalagay kung saan malabong malagyan ng tubig at ang imahe ay nadetect rin ng motion detector na to. So isa kaya itong totoong paranormal entity na nakuna ng CCTV? Ano sa palagay mo? Bloody Woman. Ito naman ay nakuna ng dashcam. Ayon sa context ng video ay isang lalaki ang nagmamaneho sa isang isolated country road in the middle of nowhere. Nang sa hindi inaasahan ay may makikita siyang magpapalamig ng buong katawan niya sa sobrang takot.
What is this lady doing? Excuse me, you need help? What the?
Biglang naispatan ng driver ang babaeng naglalakad ng mag-isa sa madilim na kalye sa kalagitnaan ng gabi. Habang palapit siya ng palapit ay laking kaba niya dahil ang babae ay may mga dugo sa damit.
Excuse me, you need help?
Dahil sa simpatya niya sa babae ay tinanong niya ito kung okay lang ba ito, pero biglang sumigaw ang babae.
What the?
Sa mga oras ding iyon ay napansin ng lalaking walang mga mata ang babae, tanging may itim lamang. Dahil sa kilabot na naramdaman nito sa itsura at reaksyon ng babae, ay mabilis na minaneho nito ang sasakyan na makalayo lamang.
What the?
Ayon pa sa kanya ay tinawagan niya ang mga pulis pero hindi na nila nakita pa ang misteryosong babae. So ano sa palagay mo ang nangyayari rito, kamulti? At ano ang gagawin mo sa ganitong sitwasyon?
What the?
Ayon sa ibang paniniwala ay may kanya-kanyang dahilan ang pagpapakita ng mga multo o espiritu sa mundo ng mga buhay. Di umano ay dahil sa hindi ito matahimik o may gusto pa itong gawin sa mundo. Kaya naman kung minsan ay nagpaparamdam sila sa pamamagitan ng paggalaw ng mga gamit, mga tunog at kung minsan ay nagmamanifest na mismo ito. Ayon pa sa magkakaibang kultura ay gusto nitong magparating ng mensahe o kung minsan ay masamang pangitain at babala. Well, panoorin mo ang video ito na na-post sa Facebook na nagpapakita ng kaluluwa o espiritu o multo. Makikita sa video ang dark apparition na nakikipag-interact sa dalawang aso. Nilalapitan ba ito ng mga aso habang tila ba may nilagay itong pagkain sa sahig? Gaya ng ibang video ay wala masyadong impormasyon sa footage na ito. Kaya naman mahirap ipaliwanag kung ano nga ba talaga ang nakunan ng kamera. Isa kaya itong multo o normal lamang na tao? Pero paano ito naging translucent? Lalo na't makikita ng maayos ang dalawang aso sa video. Magpagayon pa man ang misteryosong video na ito ay mananatili na lamang palaisipan until further information ang makalap natin. Ikaw, baka alam mo ang source ng footage na ito.
Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Ang lalaking ito ay ginawang business ang paranormal world. Isinasaayos ito ng maigi ang mga taong gustong makaranas ng real paranormal activity sa pamamagitan ng pagdala ng mga kliyente niya sa mga haunted at abandonadong gusali sa Toronto, Canada. Si James ay nag-host sa isang historical Lambton House. 10 ng mga participant nito. Ang Lambton House ay isang former inn na naitayo noong 1860 at sinasabing extremely haunted. Ngayon si James at ang grupo nito ay makakaranas nga ng makapanindig balahibong pangyayari.
Norman who?
No, she's breaking her hand right now. We're good. It's the dog.
So Norman, someone in this room is trying to harm you? Is it a person? If so, give me a sign. Are they in this room? Is it a male?
Oh my God!
Oh my God!
He broke the
Like his chair tipped backward.
Why did your chair tip back?
I did not move it.
Oh. Something just pulled.
Yeah.
Keep your hands together.
We grabbed him as soon as he fell back.
Do not break. Okay, sit.
Okay, really?
It did break when he fell though, because he went that far back.
So did something actually pull your chair?
Yeah, like he tipped backwards.
Stop it.
Yeah.
Something pulled your chair.
Yes.
Habang nasa kalagitnaan sila ng seance ay isa sa mga participant ang malakas na hinila sa upuan nito nang hindi makitang nilalang.
Is it a male?
Oh my God!
The door behind me was open, and I had my partner sitting beside me, and we had the door, like the door was open behind us, and we thought we heard something, but nothing was there. So we turned, and I looked, and I saw nothing. So I turned my head back, group, like the circle, and we're all holding hands. And then all of a sudden, I just felt force just come and pull me back, and it was like aggressive, like aggressive. It wasn't like it was aggressive, like it was trying to kill me or something. I don't even know. Feet were like flat on the ground. I wasn't moving. I was holding hands with the people beside me, and it just me. And it like felt like someone was coming up behind me, like standing up behind me, The chair and like taking my shoulders and like pulling me towards the mirror. It was crazy.
Ang iba pa sa mga participant ng seance ay sa Instagram.
Is it a male?
Ayon kay Smithy, I sat across from him when this happened and it was fantastic to see. Ayon sa isa pang witness, I was there. Another epic seance. So nakakapture kaya si James ng unknown entity na agresibong hinila ang bisita nila sa Lambton House? Well, ikaw na ang humusga sa kung ano ang mga pangyayaring ito.
Is it a male?
Ang popular urban explorer na si Chris Hill mula sa YouTube channel na Urbex Hill ay nag-explore sa long abandoned Holton Avenue, isang inabandonang street ng Cleveland, Ohio. Hindi malinaw kung bakit inabandona ang street na ito maliban sa napakadelikadong mga kapitbahay rito. Napakaraming mga katawan ang natatagpuan sa lugar na ito at ang mga taong ito ay talaga namang brutal at misteryosong namamatay. Kaya naman nagtapang-tapangan si Chris upang pumunta sa street na ito at i-document ang mga bahay sa Holton Avenue bago pa man ito tuluyang i-demolish. Sa kalagitnaan ng gabi, nagpasya siyang mag-umpisa sa isang abandoned church. At di nga kalaunan ay mapagtatanto ni Chris na nakagawa siya ng malaking pagkakamali.
I could have swore I heard something. I think that's an animal. That's weird.
That was upstairs. Oh,
Habang nag-i-explore si Chris sa basement ay nakakarinig na siya ng mga strange noise pero hindi matukoy ni Chris ang pinagmumulan nito. Nakunan din ng kamera ang pintuan sa ground floor na malakas na nagsara. Agad na umakyat si Chris upang mag-imbestiga at ang susunod na mangyayari ay talagang nakapangingilabot.
yeah. There's somebody outside.
Walang nakita si Chris na sino man o anumang bagay na maaaring magpasara ng pintuan. Pero nang i-review niya ang footage sa bahay nito ay napagtanto ni Chris na may nakapture pala itong kakaiba. Ang 4K static camera na nilagay ni Chris sa chapel ay ipinakita ang dumaang papunta sa pintuan bago tuluyang malakas na nagsara. Isa pang static camera din na nagpapakita ng pale and translucent image na gumalaw mula sa upuan habang nasa kabilang dako si Chris. Pero hindi lang ito ang mga nakapture ni Chris dahil sa gabing iyon ng taimtim at masinsinang paglalakad nito sa Holton Avenue ay nagpasya na siyang i-check ang isa sa mga abandonadong bahay na nasa street. Dito na nga pagsisisihan niya ang desisyong ginawa niya, kaya kumapit ka lang.
Sketchy. This cannot be safe. Hope I don't find a body down here. It actually looks like it's just underneath the house. It's not really a basement. Still creepy.
I didn't know nobody lived there. Oh my God. Shit.
Habang chinecheck ni Chris ang basement ng bahay ay nagulat siya sa tunog ng paggalaw ng sahig na nasa itaas niya. Dahil sa natakot siya sa mga tunog ay agad nang umakyat si Chris. Pero hindi niya alam na may kasama na pala siya sa loob ng abandonadong bahay. Biglang may sumilip sa likod ng kurtina. Isang lalaki ang mukhang nakatira pala sa abandonadong bahay na ito. At dahil sa alam ni Chris ang mga taong namamatay sa Holton Avenue at masasamang taong naninirahan rito ay agad na nga tumakbo si Chris mapalayo lamang sa bahay. Dahil sa pangyayaring ito ay napagtanto ni Chris na tama na at itigil na ang pag-i-explore. Dito ay nagpasa na nga siyang umuwi. So hindi lang pala multo ang makikita ni Chris dahil kaakibat pala nito ang matinding panganib na maaaring mangyari sa kanya. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.